No? Oh. Yung box. Oh, Eds, buksan mo yung box. Buksan mo. Pabuksan mo kay Eds. Ano, buksan mo dyan. Oh, Eds, dyan. Ay, shit. Ano yan?
Diyan mo, Eds. Lagay mo dyan.
Ayan.
Unboxing.
Unboxing.
Ayan, ha. Sasalita, ikaw ang magsalita, ha. Ikaw ang magsalita. Ano to?
Ano yan?
Salamat po, Kuya Edu.
Alam mo yung mga binibigay namin sa'yo?
Mukhang si
Alam mo yan?
Parang nawawa.
Uy, basag!
Kaya nga eh.
Siyete, basag, bro.
Sige, gilid mo na. Gilid mo na.
Ah, sige, basag. Sige. Tapos, ito. Panglagay sa spaghetti. Ito yung combination yan, ha? Oh. Alam mo na kung paano lutuin yan.
Parang nawawala sa bread. Ba't parang nawawala sa rito?
Anong problema? Anong problema? Nawawala ka. Kanina nagsasalita ka pa eh. Doon ka tumingin. Doon ka tumingin. Hindi ako ang bida dito, no? Kailangan. Oh, yan, pang ano mo, Graham.
Thank you po.
Thank you po.
Mukhang si kay Edu ah.
Ano ba yan? Ano to?
Parang nawawala si ano.
Nawawala.
Relax ka lang.
Oh.
Kinakabahan.
Ano, ha?
Asukal.
Ano to? Ano to?
Kinakabahan po ako.
Ay, ano to? Di mo alam to.
Ay, naku naman si Beyonce, oh. Parang di mo kilala. Oh. Oh, meron na kayong ano, pang pagkain yun, ano. Saka, yan. Ano, mayonnaise. Alam mo kung ano to?
Opo.
Ha? Alam mo kung saan to ginagamit?
Sa tinapay.
Di kasi talaga namin, ikaw narinig pag nagsasalita.
Huwag ko buksan.
Beyonce. Ay, sorry. <laughs>
Ba't ko binubuksan? Ang dami na yan.
Sorry, sorry. Excited na agad ako eh. Gusto ko nang buksan eh. Ay, may panghanda na kayo. Okay. Ano masasabi mo?
Salamat po. <chuckles>
Salamat. Ano masasabi mo sa akin? Ako nagbigay, nagtulong ako. <laughs> Joke lang.
Salamat po, kuya.
Ay. Ako si Beyonce. May panghanda na kayo ah. Ano pang kulang? Ano pang kulang? Marunong ka ba magluto?
Opo. <chuckles>
Ano ito? Anong nangyari sa'yo, Beyonce? Ha?
Kinakabahan po ako.
Kinakabahan.
Kinakabahan.
Bakit hindi ka naman dati ganyan ah.
Ha?
Iba yata yung magnetic power ni Edu ah.
Ibang magnetic power na yan.
Kinakabahan. Kinakabahan saan?
Kinakabahan ka kay Kuya Edu mo?
Kinakabahan ko
Kinakabahan ka kay Edo.
parang di ka sanay bigyan?
<laughs>
Ang bihira.
Hindi siya na.
Hindi.
Palagi ka naman binibigyan eh.
<clears throat>
Di ka sanay, anong wish mo ha? Ano? Doon ka tumingin oh. Huwag sa akin.
Grabe.
Doon ka tumingin.
Anong wish mo daw ngayong Pasko? Ano? Beyonce?
Ano po, <clears throat> buo lang po kami.
Ha?
Hmm?
Sama-sama lang po kami, yun lang.
Sama-sama kayo.
Kaya,
Ano pa?
anong wish mo? Alam mo, kaya kong ibigay. Oo.
Wala na?
Hmm?
<laughs>
Tawa ka ng tawa.
Anong problema? What's wrong with you?
Nahihiya kay Edu.
What's wrong with you, Beyonce?
Nahihiya sa'yo, Ed.
Anong meron? Hindi mo siya kilala? Hindi mo kilala si Eds?
Hindi po, <chuckles> kilala po.
Kilala mo?
<laughs>
Ah, kilala mo naman pala. Ba't parang nahiya kay Eds?
Ewan ko nga. Oo nga.
Pugi ang ata kay Eds eh.
Ngayon ka nakita ng cute, no?
Oh.
Hmm.
<laughs> Nakakita ng cute.
Pero,
Yan, may ano lang kami, may regalo kami sa iyo, Beyonce. Yan, panghanda mo na.
Opo.
May pang spaghetti, pang ano yan?
<clears throat> Salamat po, Kuya Rab.
Graham. May ref ba kayo?
<chuckles> Wala po. <laughs>
Wala kayong ref. Sorry, sorry ah. Ito pala, hindi to sa inyong bahay.
Opo.
Ano lang talaga si tatay, kumbaga caretaker dito. Grabe, ano? Pangarap mo, Beyonce, magkabahay. Ha?
Opo.
Ba't ka nakatingin kay Eds? Ako ang kausap mo. Pagbira. Kaya ka tumingin. <laughs>
Kaya nga.
Pangarap mo magkabahay, Beyonce.
Opo, Kuya Rab.
Ito si Beyonce, napakabait din nito eh.
Baka naman si Ed ang pangarap mo.
<chuckles>
<laughs> Mabuti pa sa loto. Hindi, ano lang. Biro lang yun, Beyonce. Napansin lang namin eh. Nanibago kami sa'yo eh. Parang nawala ka sa sarili. Talaga, napakasipag to ni Totoy eh. No? Mga kapatid mo, tara.
Opo.
Punta tayo dyan, mga bro. Ayan, napir tayo. Ayan. Bigyan ko kayo mga papasko ha. Papasko natin tong mga ano na to. Mga batang to.
Oh, Toy. Oh, pamasko ko sa'yo ah. Yan, mag-aaral kang mabuti. Oh, magpakabait kayo ah. Oh, Toy. Ayan. Mm. At si Biancy, bibigyan ko si Biancy din. Ano, Biancy, okay ka lang? Ayos ka lang, Biancy? <laughs> Nahiya kay Edu ah.
Kanya nga kay Edo. Mateten siya kay Edo, mateten siya.
Ha? Oh, Biancy.